Maganda yan. Ayun. Hello mga kabakyard, welcome po sa ating channel mga kabakyard. Meron pala tayong mga kabakyard na bagong dating mga kabakyard, no? Kahapon lang to, yung ating native na biik mga kabakyard. Ayan. So dito lang yan sila mga kabakyard sa labas kasi nga pagka native naman ay medyo hiyang sila sa klima mga kabakyard, no? Kahit magbabago-bago man ang klima, hindi sila basta-basta nagkakaroon ng stress. Hindi kagaya ng mga hybrid na talagang alagain mga kabakyard, no? Ito ay native po mga kabakyard. Tapos ang ipapakain lang natin dyan mga kabakyard ay kalahating feeds, tapos kalahati rin po yung kinayod na niyog. So meron pang isa dito mga kabakyard yan. Ayan. So meron pa tayong isa mga kabakyard, no? So balak natin to mga kabakyard na dagdagan pa ng isa pa mga kabakyard para naman may panghanda ako mga kabakyard, no, pagka halimbawa tayo magpapabinyag, ayan. So baka may ihanda tayo mga kabakyard. Tapos yung iba nito mga kabakyard, pag madagdagan ko, gagawin kong inahin mga kabakyard, no, para naman meron din akong extra income mga kabakyard. So ayun mga kabakyard, nakita nyo naman yung ating tawag nito, yung bago nating alaga mga kabakyard, no. So yung ating, ayan mga kabakyard, yan siya mga kabakyard, oh, mabait na siya. Kahapon, gulping ilapan yan kahapon mga kabakyard. Ngayon medyo mabait na siya, no. So isang gabi pa lang siya dito. Ayan. Tapos yung kapatid niya doon, nandun yung kapatid niya. Ayan. Iba ang kulay ng kapatid niya mga kabakyard, no. Ayan. So nandyan din mga kabakyard yung ating alaga. Siyempre hindi mawawala yan mga kabakyard, yung ating passion natin mga kabakyard na pag-aalaga ng manok. Nandyan pa rin. Tapos yung ating gold, nandun din mga kabakyard, oh, yung gold natin. Yan. So ayan mga kabakyard, no, nadagdagan lang tayo ngayon mga kabakyard. Pero hindi manok, kundi baboy mga kabakyard, biik. Yan. Tapos meron din po ako dito mga kabakyard na gold. Ito mga kabakyard ay sweater gold na cross sa aking Boston Roundhead. Ayan siya mga kabakyard.
Yan, medyo mailap lang to mga kabakyard yung gold ko na to. Yan siya, no? Tapos meron tayo dito mga kabakyard na yung ating papuro doon sa ama mga kabakyard, no? Boston Roundhead, ayan. Ayan siya, ito mga kabakyard, no? 8 buwan. Kasi ano to mga kabakyard, napapisa ko to noong April katapusan mga kabakyard. So tatlo magkakapatid to mga kabakyard, meron pa siya ditong kapatid. Ito siya mga kabakyard, oh, yung kapatid niya. Yan. Ito, kulang pa sa katawan to mga kabakyard. Yan. Kapatid niya to. Tapos yung isa mga kabakyard, kapatid din to. Ito ay hindi pa ano mga kabakyard, hindi pa pumupurma. Ayan. Pero magandang klase ito mga kabakyard. Kursunada ko yung kulay niyan. Ayan. Maganda yan. Yan mga kabakyard, no? Yan, ganda niyan. Ang ganda niyan. So yan lang mga kabakyard yung aking mga alaga, no? Yan, meron pala dito mga kabakyard, tinangkal ko yung iba. Yan. <coughs> So yan, puti mga kabakyard, paanak na yan ng ating white kelso na nakakross sa Boston Roundhead mga kabakyard. Yan. Yan siya, oh. Kung sana mga kabakyard gumanda ang katawan nito kasi favorite ko ganitong kulay mga kabakyard. Saka yung galawan niya favorite ko rin. Kaso nga lang ano pa siya, alanganin pa siya sa katawan. Ayan. Pagagandahin din natin ang katawan nito mga kabakyard, no? Ayan siya. Ganda. Ganda ng porma mga kabakyard. Gagandahan ako. Yan. Tapos yung ating ito. Yan. Tasmanian sweater mga kabakyard. Ayan. Ayun. Oh, ang yabang. Yabang mga kabakyard. Mayabang to. Mayabang tong ano na to. Manok na ito mga kabakyard. Yan. Siyempre yung ating white kelso. Ayan. Ayan siya mga kabakyard. Yung tatay nito, Boston Roundhead. Ayan. Tapos yung nanay, Machine White Kelso. Ayan mga kabakyard.
Tapos yung aking inahin pala, mga kabakyard, oh. Nag-iitlog na ito, mga kabakyard. Ayan, pinagala lang natin, doon naman nagpasampayan sa puti. Tapos meron tayo dito, mga kabakyard, na high action leper hats. Ayan, mga kabakyard, yung ating high action. Ayan. High action leper hats. Ayan na mga kabakyard. C2 Alberto line. Ayan. <coughs> Tapos meron din po tayo dito, mga kabakyard, na lemon. Ayan, mga kabakyard. Sito Alberto line din to, mga kabakyard, no, na lemon. Yan, palahin na to ni Boss Jack Amano, mga kabakyard. Ayan. Kay Boss Jack Amano tong manok, bali palalahin natin, mga kabakyard. Yung marking niya, mga kabakyard, sa ilong ay tawag dito, right nose marking, mga kabakyard. Ayan. Lemon, yung mga lemon, mga kabakyard, hindi man sila kataasan, hindi rin sila kalakihan, mga kabakyard, no. Yan, mga medium size. Yan. Tapos, rin, mga kabakyard, yung aking ito, mga kabakyard, yung late matured natin, mga kabakyard. Ayan. Ano na to, mga kabakyard, 10 months. Maga 11 months na, mga kabakyard. Ayan. Pili pa rin ang nilalabanan niya, mga kabakyard, no. Yan siya. Yan. Yan o, yan ang itsura niya. Yan. Tanggalin lang natin itong ano. Ito ayo. Dahil dudumihan. Tapos rin naman, mga kabakyard, yung ating high action, mga kabakyard, no. Ito yung ating unang palahi ng high action. Ayan. Medyo medium station lang to, mga kabakyard. Okay, high action na ito. Ayan oh. Ayan siya. Ayan. Ano naman to, mga kabakyard, ay May 17 born. Bale mag 7 months na siya ngayong December 17. Ayan. Diyan na muna yan at wala tayong mapaglagyan. Tapos yung ating kabang, mga kabakyard, na bagong dating kahapon. Yan.
So yun lang mga kabakyard, no, yung ating video ngayong araw. Paki-support naman po ng aking channel mga kabakyard, no. So pag nagustuhan po yung video natin, paki-like and share na lang mga kabakyard, no, dito sa ating YouTube channel mga kabakyard. So yun lang muna sa ngayon mga kabakyard. Bye bye.